Morning mga choy, ito po ang manok na oversize, no? Pag ganito yung manok natin mga choy, lugi tayo nito mga choy. Hindi naman masabing lugi pero bawi-bawi lang. Iwasan natin yung mga ganito kalaking size na manok. Lalo na kapag mas malaki pa dito, merong mga oversize mga choy. Pero mga ganito, nadadala pa. Apat sa ilalim. Malaki-laki na konti pero goods yan mga choy. No, bentahan sa atin ito twenty-five per each. twenty-five pesos na mga choy kasi nagmahal na yung mga bilihin kaya tumaas din yung benta natin ng chicken choi natin. Diskarte natin, ganun pa rin. Hmm, kuhaan ng tax para chicken skin. Benta natin chicken skin. Sobra-sobra. Ayan. Kapag naghuhugas kayo ng ganito manok, nagmamarinate, dahan lang mga choy dahil pag mga pitso, madali siyang madurog, ano, maghiwa-hiwalay. Kaya dandahan lang yung paghuhugas natin para hindi siya mahiwa-hiwalay mga choy. Hmm. Diskarte lang mga choy para kumita tayo. Ayan mga choy, oh. Oh, hiwa-hiwalay. Ayan. Okay, goods.